Puzzle siya. Nasa ikatlong bahagi na po tayo ng pag-iikot ko dito sa National Museum of Natural History. Dahil sinamahan ko nga lamang ang aking pamangkin, hindi naman tayo pumunta rito para talagang mag-vlog, kundi ipapakita ko lamang sa inyo ang mga ilang bahagi at mga ilang kaganapan ng pagpunta namin dito. At para makita ninyo kung gaano kaganda sa loob itong National Museum of Natural History. At gaya ng mga ito, hindi ko na po binasa kung ano ang mga nakasulat dito dahil ako ay may sinusundan lamang na pamangkin habang siya ay nag-research. So, kailangan natin mababilisan. So, video-video lang at na makita din ninyo kung gaano kaganda ang loob. Pero sa ganang akin po, ako pa talaga ay amazed na amazed sa mga nakikita ko na hindi ko akalain na ganito pala
Ano ito mga sungay? Puzzle pa.
ka-wide ang matututunan mo rito kapag napasok mo ito. Kahit mahapyaw lang at makita mo lang yung mga naka-display dito. Wow, sabi ko, loob-loob ko, ang dami pala nating mga natural na ingat yaman na kakaiba. Marami kang malalaman dito, Risk for Restoration for all. How does climate change affect climate? Marami mong malalaman dito eh. Oh. Marami ka pa matututunan dito sa National Museum of History. Andito ang Citizen Science in Action. How does climate change affect coral reefs? Yan, fossil fuels and the climate crisis. Launching the jet. Ayan. Marami kang matututunan dito. Build your own town from the ground up. Communicating climate change and future new formats. And example of children and youth village-oriented climate action. Air pollution and climate change. Government plans on climate action. Yan, and this implementation plan, National Adaptation Plan, National Climate Change Action Plan. Katumbalikwasan, like linking climate, nature, and people. Katumbalikwasan is a new Filipino translation for resilience. Yung pala yan. A whole of society approach. Yan, Katumbalikwasan. Ito naman exhibition team.
Heat blasting. Is global warming the same as climate change?
Skeleton.
No, but the predicted global warming and the long-term risk increase the area of the sea level rise. Parang heat blasting. What are greenhouse gases? The Philippines, a country of resilience, past and future. Temperature current, the Philippines is warming at a rate of 0.16 centigrade per decade. Are warming faster than the estimate. Abala kung na Pilipinas. Country of size to the numbers. Tropical cyclones, rainfall, sea level rise. At ito na po, lumabas na po kami para naman kami ay makapag-picture taking dahil napakaganda naman talaga ng paligid itong parang tower na ito. Pero ito pinaakyat dahil meron pong elevator. Kaya lang kasi yung oras namin ay hinahabol din namin para hindi kami abutin ng traffic. Alanganin po kasi yung time madating namin at alanganin din ang oras na pag-uwi dahil kailangan makauwi rin kami na maaga. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless all!